Kung ang kasong syndicated estafa ay isang non-bailable offense, meaning wala itong piyansa, kaya paano nga ba nakalabas ng kulungan si Ricardo Cepeda at ngayon ay nakakalaya na? "I'm still in disbelief that I am outside." Yan ang unang naramdaman ng aktor na si Ricardo Cepeda. Nang finally makalipas ang halos isang taong pagkakadetain ay pinayagan na siyang makapagpiyansa at ngayon ay nakalaya na. Kahapon September 19 ay masayang in-announce ng aktres na si Nadia Montenegro through Instagram. "Release form signed. Finally, an innocent man is free. Praise you, Lord." Kasabay nito ang video clip ni Ricardo Cepeda kasama ang longtime partner niyang si Marina Benipayo at ipinapakita ang mga pinagdaanan ng aktor mula noong siya ay makulong hanggang ngayon siya ay malaya na at magkasama na sila ni Marina. Kung panonoorin ang video nila habang masayang nagsasayaw, ay hindi mo aakalain na nanggaling ang aktor sa napakahirap na kalagayan sa kulungan. Sa vlog interview sa kanya ni Julius Babao noong bago pa lang siyang nakulong, ay ipinakita ni Ricardo doon kung gaano kahirap ang sitwasyon sa kulungan na malayong malayo sa nakasanayan niyang buhay. Nakalaya ang aktor matapos ang halos isang taong pagkakakulong dahil sa kasong syndicated estafa. Inaresto siya noong October 7, 2023 sa Caloocan City matapos masangkot sa isang investment scheme ng isang kumpanya na ayon nga kay Ricardo ay endorser o model lamang siya. Iginiit ni Ricardo na wala siyang anumang kinalaman sa business operations nito. "I was shocked because I didn't. I wasn't aware na umabot sa may warrants ako. I had heard na may mga scam daw, but di ko alam na sinama nila ako. I am not connected at all sa company. Even sa business registration, my name is not there. Wala ako sa running business, anything of the company. Model lang ako about the products." Matapos ang kanyang pagkakadetain sa Camp Karingal at Cagayan Provincial Jail, sa wakas ay pinayagan si Ricardo na magpiyansa ng Branch 12 ng Sanchez Mira Regional Trial Court noong September 19. Samantala, ang kasong estafa laban sa kanya sa Branch 6 ng Aparri Regional Trial Court ay ibinasura noong August 8. Lubos ang pasasalamat ni Ricardo sa lahat ng tumulong sa kanya at nag-ambag para sa kanyang piyansa. Lalo na sa Panginoon, anya, "Everyday akong nagdarasal at nagpapasalamat sa Diyos." Sa kanyang paglaya noong Miyerkules ng gabi, September 18, ay sinundo si Ricardo ni Marina at ang unang kinain daw niya ay Ilocanong adobo at kalderetang kambing.
Sa Instagram post ni Marina, ibinahagi niya ang video na sumasayaw sila ni Ricardo sa kanta ni Elvis Presley na Don't Be Cruel, na sumisimbolo ng saya ng kanilang muling pagsasama. Maraming celebrities tulad nina Heart Evangelista at Kylie Padilla ang nagpaabot ng kanilang pagbati. Gustong-gusto na rin daw ni Ricardo na muling magtrabaho dahil kailangan niya makabawi mula sa halos isang taong pagkakabilanggo na resulta ng di umano'y mga maling akusasyon. Ang kasong syndicated estafa ay isang mabigat na paratang na may parusang habang buhay na pagkakakulong. At obviously, nakaapila ang kampo ni Ricardo kaya siya nakalabas ngayon. Sa kabila ng pagsubok, nananatiling positibo si Ricardo Cepeda at nagpapasalamat sa mga dasal at suporta mula sa mga tao habang inaasahan ang tuluyang paglutas ng kanyang mga kaso at pagbabalik sa normal na buhay.